Guilty ang hatol kina A C T Teachers Party List Representative France Castro at dating Bayan Muna Representative Satur Ocampo para sa kasong child abuse. Si Castro naging emosyonal nang malaman ang desisyon ng korte pero lalaban daw siya. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Kami naman ay ano no, nag-rescue, sumaklolo lang sa kanila. Kami pa yung ano no, kami pa yung convicted at kami yung mapaparusahan.
Nanindigan si A C T Teachers Party List Representative France Castro na wala silang ginawang masama ni dating Bayan Muna Representative Satur Ocampo. Kasunod yan ng hatol na guilty sa kanila ng Tagum City Regional Trial Court Branch two para sa kasong child abuse. Hindi naiwasan ni Castro ang maging emosyonal sa desisyon.
As teacher, ang naging trabaho ko naman talaga ay pangalagaan yung kapakanan ng mga estudyante at at syempre yung pagbibigay ng knowledge at, at ganitong kaso pa yung ikakaso sa akin.